Mga kabarat kalesyo, so andito tayo ngayon sa Biñan. Ito yung mga napamili natin. Grocery na rin tayo. So ito, anong petsa na? Dito pa kami. Hindi pa nakakauwi. Oras na ng bilihan. Pero andito pa kami namimili. Tagalan kasi ako sa grocery dahil short yung pera ko. Kulang kasi binigay sa akin na budget pang grocery. Kaya inantay ko pa siya. Pasundo pa ako dun sa grocery. So, ayan ang mga bilihan. Andun yung ano, oh. Yan, may patola tayo, tokwa. Tsaka ito, pinang-grocery.